Kaugnay naman ng grupong inakusahang kulto, pinababalik na ng munisipyo ng Socorro ang mga miyembro nito sa dati nilang mga tirahan. Galing daw kasi sa gobyerno ang lupang ginawang komunidad ng grupo na hindi raw dapat tirahan dahil para sana sa agrikultura. Mula sa Surigao del Norte, nakatutok live si Marisol Abdurahman. Marisol?
Pia, hindi na nga lang kanilang propesyon, kundi maging ang mga naipundar nilang ari-arian ay iniwan na rin ng ilang SBSI member nang umakyat nga sila sa Sitio Kapihan. Ang ilang bahay na kanilang inabandona, hindi na mapapakinabangan. Nabulok at nagkasira-sira na. Ganito ang nangyari sa mga bahay na basta na lang daw iniwan ng mga may-ari noong 2019 na mag-akyatan sila sa Sitio Kapihan para sumama sa Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Pati bahay ng kinikilalang leader ng grupo na si Senior Agila, abandonado na rin. Ang iba sa mga bahay hindi na matitirahan, pero may ilang napapakinabangan pa. Gaya ng bahay na ito sa Barangay Rizal na nirerentahan ni Marisa Tisada sa umalis na may-ari.
Anong paliwanag niya sa'yo kung bakit niya sinangla sa inyo?
Wala naman siyang paliwanag.
Dito sa Barangay Sudlon, sinasabing may pinakamaraming miyembro ng SBSI. Isa lamang ito sa mga inabandonang bahay ng mga miyembro ng SBSI na piniling manirahan sa Sitio Kapihan. Noong 2019 nga raw, nagmistulang ghost town itong Barangay Sudlon dahil halos lahat ng residente umakyat sa Kapihan.
Hindi lahat dito. Mayroong naiwan dito sa Barangay Sudlon. Mga i-divide sa tatlo, ang dalawa dito sa kuan, Kapihan. Oo.
Isa sa mga mangilang-ilang natira dito si Jenelito Contreras.
Paglabas ka sa bahay, wala namang tao, kahit bata. Yung pagtinda namin dito, kawawa dahil talagang walang bibili.
Nang mag-alisan, ang Sitio Kapihan na ang naging bagong komunidad ng nasa 4,000 na miyembro ng SBSI. Ayon sa pamahalaan ng Socorro, pagmamay-ari ng DENR ang 353 na ektaryang lupain. In-award daw ito sa SBSI noong 2004 sa ilalim ng Protected Area Community-Based Resource Management Agreement. Sila yung may authority for 25 years.
For 25 years. Para mag-rehab ng forest kasi timberland yun. I-rehab yung forest, pwede gamitin pang agricultural.
Pero ang dapat sana ay agricultural land lang, ginawa na daw tirahan ng mga taga-SBSI.
Ginamit na nila, doon na sila naninirahan doon. Sa agreement, hindi pwede na doon mag-settle yung mga tao. Usay yon sa violation.
Na-warningan ba sila, ma'am? Na sinabihan ba sila ng LGU na labag yan sa agreement?
Mga 2019, talagang hindi na nila pinakinggan.
Nananawagan ang lokal na pamahalaan ng Socorro sa mga taga-Sitio Kapihan na bumaba na at bumalik sa kanilang komunidad. Hinihingan namin ng reaksyon ang pamunuan ng SBSI pero hindi pa sila tumutugon.
Ayon sa lokal na pamahalaan ng Socorro, nasa 1,200 daw itong bilang ng mga bahay na inabandona ng ilang miyembro nga ng SBSI. Samantala, ayon dito kay Mamerto Galanida, ang Vice President ka ng grupo, hintayin na lamang daw ang magiging kahinatnan ng Senate inquiry, saka raw sila sasagot doon nga sa panawagan ni Mayor. Samantala, for now, mananatili raw sila sa Sitio Kapihan. Pia.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.